Yon mga boss, dahil maraming nagtatanong kung paano raw makuha tong weapon na to, ay papakita natin at explain mga boss kung saan siya pwedeng makuha ang Fine Iron. Let's go. Una, punta muna kayo dito sa, sa shop, sa costume shop. Yan. Ito makita nyo, costume shop. Ayan. Tapos focus lang tayo dito sa weapon. Yan. Okay, ito, itong mga weapon na to, paano raw ito makuha? Yan. Paano raw makuha yung Fine Iron, itong material na yan, itong nasa taas, yung one hundred seventy-two. Okay. Para makakuha kayo ng Fine Iron mga boss, ngayon merong event yan, pwede nyong kumuha. Ito mga boss, oh. Yan. Pwede kayo makakuha ng fifty Fine Iron, ten, ten, tapos one. O, di ba? Bali, mag-i-spin lang kayo dito mga boss. Tapos, pag nakaipon na kayo ng Fine Iron, yan, punta na kayo dito sa costume, costume shop. Tapos, pumili na kayo dito ng weapon na gusto nyo. Pwede kung hindi nyo pa nakukuha tong maliliit, yan. Unahin nyo na muna to mga boss. Yan, kuha muna kayong tigpa five hundred. Pag nakuha nyo na yan, pwede na kayo nito. Itong tig two thousand. Diba? Yan lang mga boss. Sana nagustuhan nyo tong basic tips natin kung paano makakuha ng Fine Iron. Yun lang. Ganun lang mga, ganun lang kadali mga boss. Kailangan nyo lang maghintay ng gantong dimensional treasure hunt. Yan, ayan oh, dimensional treasure hunt. Solid yan pag swerte kayo mga boss. Ikaw na. Okay, yun lang mga boss. Masalam. Oy, sa mga gusto pala mag-top up mga boss, direct message lang kayo kay BossACE, Authorized Unipin Reseller. Yun lang mga boss. Masalam.